So, nahanda na lahat. Ito, pati ulam natin. Tapos yung kanin natin. Tapos may panggulo. Ito yung panggulo, oh. Lunchtime!
Nakakakain.
Kain na tayo. Wala nang pa-intro-intro.
Ay, ko matulog. Ay, ko matulog.
Yan, inuna muna natin yung lunchtime na maliit. Ito siya, oh. Ayan, oh. Ayaw daw niya matulog. Kaso, mainit yung panahon. Kaya, papatulugin natin siya.
Ayaw. Ayaw.
Halika na.
Ayaw.
Kain na tayo.
Ayaw ko matulog. Ayaw ko matulog. Ah.
Maanghang sila.
Pa. Pa.
Oo.
Pa. Pa.
Maliit lang siya pero maanghang.
Pa. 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 Ayaw ko matulog.
Kain ka muna kayo. Oh, maliit to pero maanghang. <laughs> Anghang. Grabe ng anghang.